Natin ngayon, nakita natin very active yan, no? Lahat naman ng sa panang CSO, kung about lang dyan sa allowance na yan, para maging active lang tayo, bibigay ko sa inyo. Kasi ang amin kasi sa LGU, kailangan din namin kayo mga CSO. No, sana hindi mangyari yung sabi ni Bapa Alex at saka ni Ma'am Pong na naging CSO lang tayo kasi may ginahingi tayo ng mga project. No? Ang LGU naman, 100% tutulong sa inyo. Pero sana naman, tulungan niyo din ang LGU. No? So, yung quarterly meeting natin, nagpag-usap na kami ni Bapa Sek, sabi ko, nung nasabi kasi budget, para kung, no? Pero pasalamat, nagustuhan ko yung narinig ko kanina, ngayon marami tayo. Sana lalo tayong nadami at lalo tayong active, no? About naman dyan sa quarterly meeting allowance ninyo, 100% gagawin ko yan. No? Kasi pag hindi ko ginawa yan, baka magalit sa akin si Bapa Roy. Itong si Bapa Roy kasi kagawad ko, siya may Committee on Finance dati. So, kung hindi ako magbigay sa inyo, baka sabihin ni Bapa Roy, meron niya pera si Mayor. Ha? Oo. Ang amin naman ni Ama Toy, at saka sa mga kasama namin mga kagawad, basta ikaganda ng Datu Paglas at magiging maayos ang Datu Paglas, 100% andito kami tutulong para sa inyo. Ha? Maganda na ito kasi may CSO na tayo eh. Ang LGU at CSO nagkakaisa. Ang purpose naman talaga natin dito is mapaganda ang Datu Paglas. No? Matulungan natin ang Datu Paglas. Sana yung about naman sa province, ma'am, sige, kay andyan man si Datu Toktokan, pag meron tayong mapirmahan, ma-approve natin dito, baka makapagtulong tayo kay Datu Toktokan. No? Si Datu Toktokan naman is, alam ko bata na yan, always handa tumulong sa bayan ng Datu Paglas. No? So, yun lang ang pahimayin ko sa inyo. Sana magkaisa tayo. Maasahan ninyo ang tulong ng LGU sa inyo. Sana kaming LGU naman, maasahan namin ang tulong ninyo sa LGU. No? Sana give and take lang tayo. No? Kasi kung itong LSO, itong CSO, maalis sa LGU, medyo mabigat. Same din ang LGU. Kasi binasa ko kanina, ang meaning pala ng CSO is Chief Security Officer. Eh, joke lang.
Pero sana magkaisa tayo, pagtulungan natin ito, no? Ang bayan naman Datu Paglas is may mga programa na ganito, 100%. Hindi ko sinasabi na 99%, 100% tutulong na tutulong ang LGU ng Datu Paglas.
Wow!
No? Maasahan yan. Kasi minsan ako magsalita, ayaw magsalita ng marami, tapos hindi totoo. Ang akin, ano yung masabi ko? Nakuha ni Bapa Ruia, nakuha ni Bapa SK, magkasama kami ni Bapa Kagime, Bapa Secretary. Pag sinabi ko, ginagawa ko. No? Sana rin ako, maasahan ko rin ang tulong ninyo sa bayan ng Datu Paglas. Maasahan ko rin sa CSO natin. So, kung maasahan niyo ako, 100%, ano yung hihingin niyo sa akin na makaya ko, ibibigay ko sa inyo para maging malakas na ang CSO ng Datu Paglas. Ha? Oh, pero huwag lang yung pagbuhaya. Ha? Kasi hindi ko na kaya yun. Ha? Para sa Datu Paglas, may LGU tayo, may CSO tayo. Ang CSO at saka ang LGU ng Datu Paglas, sana magkaisa tayo alang-alang sa bayan ng bawal ang tamad. No? Sia bu taman i madtalu ku, maasahan nyo, always sabihin, maasahan ninyo ang support ng LGU para sa CSO natin, para maging matatag at saka maging malakas ang CSO ng Datu Paglas. Sia bu taman, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Order lang naman, di ba, ang nakakapagpaalis sa inyo? Elected officials po kasi kayo. Ang klaro lang po dito is ang pinag-uusapan lang po natin na grounds for revocation is yung accreditation lang. So yung mga recognized naman po or registered na hindi naman siya nagpapa-accredit is pwede naman po siguro. Kasi pinag-uusapan lang naman natin yung accreditation lang po. Yung i-revoke lang naman po natin yung accreditation ng CSO na yon. So kung ma-revoke naman po, existing pa rin naman siya, di ba? As recognized or registered na CSO. Hindi lang siya magiging member ng ating local special bodies. Section, within 60 days dapat naka-conduct na tayo ng accreditation ng mga CSO. Before tayo
Para sa ating mga CSO. So, lagi natin tandaan, no, na ang pinaka-bottom line, hindi pala pwede yung partisan, magiging partisan tayo. Kasi ang contention siguro ng gobyerno doon, baka may magkaroon ng
Kung tanong. Kasi kanina nabanggit mo, ma'am, na merong sanction yung yung mga CSO or association na nagagamitin ng politician. So, di ba may sanction na malamang hindi siya maka...
Pero kunin yung kanya, bawiin.
Okay, i-retrieve natin. So, doon naman sa politician na gagamit sa asosasyon, ano ba yung sanction naman doon?
Usapan na natin siya.
Kasi nga, tayo, politician tayo. Kasi as per experience, hindi lang sa Datu Paglas, all over Maguindanao del Sur, na some politicians are using the association para mag-trigger sa kanilang popularity, para sa kanilang pagkapanalo. So, ano ba yung magiging sanction natin sa mga politician? Is there any policy na pwede nating i-adapt o pwede nating sabihin natin na i-implement dito sa Datu Paglas para yung mga politician na tulad namin, eh, hindi naman siguro bawal na yung mga members of the association lang yung bigyan natin ng sanction. Another thing na question is, kasi alam natin sa BARMM government, it was already pronounced na kailangan mong magkaroon ng asosasyon or organization para maka-avail ng tulong sa BARMM. So, niya, para sa ating lahat. So, sana hindi natin gawin na para makahingi lang ng tulong sa BARMM, eh mag-active tayo at this point of time. At the end of the day, hindi na tayo mag-active. So, ano yung ibibigay nating sanction doon sa yung kailangan lang ihingi ng tulong doon sa BARMM? Samantala, dapat tuloy-tuloy yung being a member of the association. Gusto ko rin idagdag siguro na one of the thing na mag-trigger na para ma-address yung ganun ng mga question is, di ba meron tayong quarterly meeting? So, dapat i-emphasize natin yan, i-pronounce natin na yung quarter meeting na yun, eh talagang mamano natin para at least yung mga association na kasama natin ngayon or some other association na hindi pa pumunta, na malaman nila na ganun yung mga polisiya sa Datu Paglas. Maraming salamat.